Dahil sa inaasahang pagbaha ngayong nagsimula na ang tag-ulan, wala nang patid ang ginagawang paglilinis ng M M D A o ng Metro Manila Development Author- Authority sa mga estero at drainage. Patuloy rin ang pag-aayos ng D P W H o ng Department of Public Works and Highways ng mga sirang kalsada sa Metro Manila. Live mula sa Quezon City, may report si Cedric Castillo. Cedric?
Yes, Jessica, puspusan man ang operations ng M M D A para linisin ang mga estero, drainage, mga inlets, et cetera. Kailangan pa rin daw nila ng tulong ng local government units hanggang sa barangay level. Imagine, Jessica, yung mga inlets o yung mga nilalagusan ng tubig baha para hindi umapaw sa mga kalsada. Meron tayo nitong five hundred thousand units sa buong Metro Manila at fifty lamang sa mga ito ang kayang linisin ng M M D A kada araw. Humigit kumulang forty millimeters na heavy rainfall ang bumuhos sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila kahapon. Sa maikling oras na nag-alboroto ang mga ulap, perwisyo ang dulot hindi lamang sa mga inabutan ng ulan, kundi maging sa mga sitting pretty na sana sa loob ng kanilang mga sasakyan. Tulad halimbawa sa tunnel ng EDSA at P. Tuazon sa Quezon City na hanggang gulong ang baha at inabot pa ng tatlong oras bago humupa. Kaninang hapon, kasabay ng declogging operations, ininspeksyon din ng M M D A ang drainage sa binahang underpass. Ang natuyong deposito na natagpuan, buhangin. So normally, sir, yung buhangin doon sa drainage, hindi naman natin nakikita talaga yon.
Hindi. Ah, maliliit yun eh. Pino yun eh. Nagsama-sama na, nagdikit-dikit. Yun na yung babara.
Sa itaas ng tunnel, isang U-turn slot ang kasalukuyang under construction. Ngayong weekend naman, anim na kalsada pa sa buong Metro Manila ang ire-repair bago magsimula ang pasukan sa Lunes. Bukod sa concrete reblocking ay mag-aalis din ng harang sa mga kalsada.
Yung previous meeting namin with the M M D A, ano, sabi ko, pagbigyan lang kami uh, hanggang bago mag-open ng klase. So sabi ko, until uh, June uh, eleven, gagawa pa kami. Then, uh, hinto na kami.
Simula mamayang alas diyes ng gabi, mayroon pang ibang road repair sa ilang lugar sa Metro Manila. Magtatagal ito hanggang alas kwatro ng madaling araw ng Lunes, June four. Bagaman kumpiyansa ang M M D A na makakatulong sa publiko ang mga construction na ito, pinapaalala ito sa mga kontraktor na huwag sanang masakripisyo ang drainage system ng lungsod.
Yung mga sako nila, butas na oh. Yes sir, yan. Di ba? Dapat palitan nila yung sako para hindi malaglag yung buhangin. Magdadagdag ng asphalt. Pag tumaas na yung asphalt dyan, konti na lang yung butas. Ganon yung gagawin mamaya sa Espanya. Kaya kailangan bantayan namin.
Limampung inlets gaya nito ang kayang i-declog ng M M D A kada araw, pero may limandaang libong inlets sa buong Metro Manila. Kaya pakiusap ng M M D A.
Hinihikayat namin yung publiko na tulungan din kami na ituro sa amin kung alin yung barado para mapuntahan namin.
Ah, at sana po, nakikiusap din tayo na yung ilan nating kababayan, eh huwag basta magtapon ng basura kahit saan.
Samantala, sa darating na Lunes, pinapayuhan ng M M D A ang mga estudyante at magulang na umiwas sa ilang choke points gaya ng Katipunan Avenue sa Quezon City at sa harap ng EDSA maging ang papasok ng Green Hills. Jessica, isa pang payo ng M M D A para sa mga estudyante at sa mga magulang, ang simpleng pagpasok at pagpapahatid o paghahatid ng maaga sa eskwelahan ay malaki daw ang maitutulong para maibsan ang daloy ng trapiko sa pasukan. Jessica?
Cedric, simpleng tanong, simpleng sagot. Kailan sinimulan itong paglilinis ng uh, drainage na ito? Sana naman, hindi lang ngayon, di ba?
Well, actually, Jessica, even nung summer, sinabi ng M M D A, puspusan talaga yung pag-declogging, pag-dredging nila.
Okay. Mm-hmm.
And then spe- specifically, itong mga nilinis nila ngayong araw, ito yung mga lugar na binaha kahapon. Uh, we can, uh, kung matatanda din, Jessica, ano, forty millimeters nga yung uh, heavy rainfall yung nangyari kahapon sa Metro Manila. Ito yung mga pinake, pina, tinutukan mismo ng M M D A ngayong araw. Isa nga itong uh, pinakita natin sa may P. Tuazon na, na tunnel, Jessica.
Okay, uh, so ready naman sila kasi simula kahapon medyo malakas na yung buhos ng ulan or even the day before, no? So, handa na sila.
Yes, Jessica, uh, as far as M M D A is, con is concerned, uh, ready naman daw sila, tuloy-tuloy uh, specifically, especially yung mga estero malalapit dun sa mga public schools na kung saan inaasahan nga na magdadagsaan na may mga estudyante come Monday. And then, uh, ito nga sinasabi ng M M D A, again, meron pa mga projects na kailangan uh, gawin ang uh, D P W H na kailangan daw i-monitor din nila. Pero sinasabi ng M M D A, uh, we are hoping daw, they're hoping daw na by Monday morning, four A M, bago pa man magpasukan ng mga estudyante, eh tapos na itong mga road reblocking na gagawin ngayong weekend, Jessica.
Okay, sana nga, no? Kasi pasukan na eh. Sana ni-rush ng mas maaga. In any case, uh, kasama natin sila dyan sa intensyon na yan na mapa-smooth, uh, maging smooth ang uh, opening ng uh, classes sa Lunes. Maraming salamat, Cedric Castillo.